Good morning, mga kasiman. Arya pasamlong, mga kasiman, yung skip mo yung gapugong, mga kasiman, sa ang catcher, mga kasiman. Ayan, para hindi matumba yung catcher, mga kasiman. Ayan, mga kasiman, ang linaw ng dagat, mga kasiman. Sarap maligo, mga kasiman. Ayan, mga kasiman. Ang lantap ng dagat. Ito yung kasama ko, mga kasiman, nag-cellphone lang, mga kasiman. Ayan, mga kasiman, ang ibon, mga kasiman, galupad-lupad, mga kasiman. Ang ganda, mga kasiman. Ayan. Daming ibon, mga kasiman, sa laot, mga kasiman. Ayan, ang ganda. Kita nyo. Ang ganda na view, mga kasiman. Ito yung lambat namin, mga kasiman, no? Arya pasamlong, mga kasiman. Ayan, oh, ang daming ibon na kumakain ng isdang maliit, mga kasiman, no? Ayan, oh, lugalupad-lupad. Ito yung Bulkang Kanlaon, mga kasiman, no? Gaaso pa sa, mga kasiman, wala pa sa gauntat buga. Kitaon pa ang buga ya, no, sa punta sang bulkan, mga kasiman, no, gaaso. Ayan, mga kasiman, no? Ayan, ga-enjoy yung mga ibon, mga kasiman, ang kumain ng maliit na isda. Katingog-tingog sila, mga kasiman. Ayan, mga kasiman, oh. Ang ganda ng view, mga kasiman, sa mga panganod, oh. Ayan, oh. Na mga ibon, oh, lumilipad. Ang saya-saya nila, mga kasiman. Ayan, oh. Sa paligid, mga kasiman. Ayan, ito yung kabundukan sa Negros. Ayan, mga kasiman. Mga kasiman, ayan. Ito yung mga ibon, mga kasiman, ang ganda ng view. Ayan, mga kasiman, ang mga bundok sa Negros, mga kasiman. Ayan. Ayan, mga kasiman. Mga kasiman. Batak kami pundo. Mga kasiman. Ibon. Ay, pasamlong. Ayan, mga kasiman, itong lambat na, mga kasiman. Gabatak lambat, mga kasiman, arya pasamlong. Gabatak lambat, mga kasiman. Ayan, mga kasiman. Itong lambat namin, mga kasiman, arya pasamlong, mga kasiman. Thank you so much, mga kasiman. Dito po natatapos ang vlog ko. Hanggang sa muli. Bye-bye.